forty-seventh Infantry Katapatan Battalion lumahok sa Moral Recovery Program sa Munisipalidad ng Mabinay, Negros Oriental. Sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Magno M. Apala the third, Infantry J S C Philippine Army, Commanding Officer ng forty-seventh Infantry Katapatan Battalion, ang forty-seventh I B ay dumalo sa Moral Recovery Program na may temang Adaptability Enhanced Productivity in the Workplace na ginanap sa Barangay Poblacion, Munisipalidad ng Mabinay, Negros Oriental noong ikadalawampu buwan ng Hunyo taong kasalukuyan. Ang Moral Recovery Program o M R P ay isang programa na naglalayong magbigay ng moral na pagpapalakas sa ating mamamayan. Layunin nito na magbago ang nakasanayan at kulturang hindi naayon sa moralidad at magbigay ng mga kaalaman at nakasanayan upang makatulong sa pagpapabuti ng kanilang pagkatao. Ito ay sinagawa sa pamamagitan ng mga pagsasanay, seminar at mga aktib na nagtataguyod na mabuting moralidad. Ang M R P ay nagsisilbing paraan upang maipakita ang kahalagahan ng moralidad sa pagbuo ng isang mas maayos na lipunan. Mula sa Munisipalidad ng Mabinay, Negros Oriental, Private Francis Estrella, Katotohanan para sa Kapayapaan.